Pwede na natin tanggalin. Magandang araw po, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon yung pagka-graft. May dalawang klase po kasi ng pagka-graft. Pwede yung sa side, yung top graft, o pwede yung sa stem graft. Ayan na po ang isi-share ko sa inyo. Dito tayo magkukuhan sa bonsai ko na to. Ito, may nag-graft na ako dito. Oh. Mapansin nyo. Dalawa na. Ay gusto ko na i-graft din siya dito. Kasi ito yung dati niya, hindi ko pa napalitan. Maganda rin kasi yung bulaklak niya. Pero dinagdagan ko na dito siya ng ano, bridal white. Saka ito, may graft na rin dito siya. Pwede natin ano, pakita ko sa inyo yung plastic niya dito. Yung grafting tape niya. Pwede na siyang tanggalin. Ayan o. Op, natanggal. Pwede natin hiwain. Ayan o. Mapansin nyo, ayan o, ang pagkakagraft niya. Dito. Sa gilid siya. Makita nyo dito. Yan. Diyan siya na-graft. Oh. Ito nga, kailan lang ito na mamulaklak na. Ito naman sa ano, stem graft. Ibig sabihin, ito ay kasi parang sa gilid siya na i-graft. Ito naman sa dinuktong natin sa pinaka yung sanga niya. Ay napapakita ko sa inyo paano paggawa niya. Pwede rin natin gumamit tayo ng ganito, oh, grafting tape. Pwede rin naman Teflon. Ito dito, Teflon ang ginamit ko dito. Yung ginagamit sa mga PVC, pwede rin siyang gamitin. Ito siya. Ito yung stem graft ito. Kaya dyan sa naduktong, oh. Ayan, oh. Ang tagal na. Hirap lang tanggalin yung ano, plastic niya. Dito sa naduktong, sa tapat na to. Baka masugat pa eh. Pwede natin tanggalin, nakadikit yung plastic. Diyan, oh. Ito yung mga gamit natin. <clears throat> Pinakita ko na nga sa inyo itong ano, grafting tape. Mabibili siya sa mga online. Shopping o Lazada o Shopee, mabibili. Kailangan din natin ng blade. Siyempre kailangan natin ng gunting, pagkarang cutter. Gunting, cutter. Ito yung graft natin. Ito.
Kinuha ko na. Kailangan na natin ng plastic. Kung malaki yung paglalagay natin, depende, malaki yung plastic natin. Kung maliit, dapat may maliit din tayo na plastic na ganyan, maigsi. May mas maliit pa dito. Depende sa paglalagay natin, kaya marami tayong klase ng mga plastic-plastic dito. Madali lang naman bumili ng plastic. Mura lang naman. Tsaka ganitong blade. Saan naman nakarating ito? Dapat lang yung blade, bibiyakin nyo. Ganito. Bibiyakin nyo lang na ganyan. Para mas mabilis na gamitin, di ba? Tabi lang natin dito. Pagka yung malalaki yung mga gagamitan nyo, ito naman yung lagari. Eh maliliit lang naman yung gagraft natin. Kasi dito sana, top graft dito, wala naman na. Kasi bonsai na ito, makita ninyo. Ito ugat, ito, pero ito hindi, puno ito talaga. Ang ganito lang gagawin natin. Dito, <clears throat> pwede natin tanggalin ito dito. Kakat natin dito. Ayan. <clears throat> Para matutunan yung pagka-graft. Kasi lalo na yung mga bonsai na ganito, ganda i-graft kasi kung marami siyang mga ano, mga bulaklak, yung mga ano niya, ibang klase. Kung hindi maganda pagkaputol, nakikita niyo. Kaya nyo lang ng konti. Ay, okay na, maganda yung pagkaputol, di ba? <clears throat> Dito tayo. Ito nga pala i-graft ko. Ito yung medyo dwarf na ano, coffee batik. Tsaka ito naman yung tricolor na dwarf din. Ganda ng bulaklak kasi nito. Maganda ilagay sa mga bonsai-bonsai ito, mga ganito. Pagkaraan ito yung kinuha ko doon. Paano ito, mama?
Pink pots.
Pink pots. Ito yung pink pots. Kinuha ko na may usbong. Oh. Maganda kasing i-graft pagka may mga usbong-usbong na ganyan. Pero pwede rin kahit wala. Putulin lang natin dito. Titingnan nyo lang kasi baka magkamali kayo. Yung usbong na yan sa baba, yung tinik sa taas. Kaya hindi kayo magkakamali. Putulin lang natin dito. Ayan. Tanggalin natin tinik. Ito mga 2 to 3 inches lang ito. Hiwain lang natin na pag ganyan.
Okay na. Ganyan lang. Unahin na natin dito sa isa. Ayan, harap natin ang gusto. Ngayon, hihiwain lang natin dito sa gilid. Manipis lang. Pero kung ano, kung makapal, okay lang din. Depende naman sa maglalagay. Diba? Ganyan na. Hawakan lang natin dalawang dulo. Ganyan. Ihihiwa lang natin dyan. Didiin lang natin ganyan. Permis lang. Para maganda yung pagkakalagay niya. Pagka papasok natin dito. Tanggalin natin. Pasok lang natin yan dyan. Dito nga mama, pabaribaran mo nga dito. Para makita nila. Papasok lang natin dito sa hiwa ito. Oh. Ganyan oh. Ayun yung buka niya. Ayun ah. Papasok lang natin dyan. Oh. Ganyan. Oh, ganyan lang. Oh, di ba? Okay na. Ngayon, tatalian natin ng ano, grafting tape. Ito parang top graft ito kasi medyo maliit lang, pero kapag yung malaki yung paglalagyan mo, pwede mo lagyan ng tatlo, apat o dalawa. Ito kasi wala kasi yung malaki masyado. Kaya, pero ibig sabihin, top graft na rin to, sa side tayo maglalagay. Ipapakita ko sa inyo mamaya iba. Ayun, ganyan lang. Ayun, kukuha lang tayo ng plastic na ganito. Dapat yan matakipan kasi pagka hindi natakipan, malalanta siya. O, ganyan lang. Panuroin nyo maigi hanggang sa dulo para matutunan nyo mag-graft. Kasi na ano, masaya din pagka nakagraft tayo ng mga bougainvillea. Lalo yung gusto-gusto natin kulay yung mailagay natin. Lalo yung mga bonsai na ganito.
Ito yung sako lang ginupit ko ito. Yung parang sa sako lang yung tali. Ayan. Ayun, sa side natin inilagay ha, sa side. Pero tatlo kasi ito, mapapansin nyo, maano nyo. Papakita ko sa inyo. Tatlo yung gagrapan natin. Ito, hindi natin pwedeng grapan dito kasi papatay na yung sanga niya. Tatanggalin lang natin ito. Hindi na pwede dyan. Mababa na. Dito pwede. Dito tayo magagrap sa isa na to. Itong sanga na to. Tulin lang natin dito. Ayan. Hindi parang kalawang siya. Putulin mo natin na isa. O ayan, wala nang sira. Kasi may sira kanina, di ba? Titingnan lang natin kung meron tayong hindi na magilid-gilid lang, parang hindi magandang pagkaputol. Lilinisan lang natin. Dito naman yung stem. Pakita ko sa inyo. Ito, puputulin lang natin dito. Yan. Ngayon ito, sa gitna natin na bibiyakin. Gigitna lang natin dito. Hindi ba kanina panay side, di ba? Ito gitna. Ayan, nakita niyo, oh. Ayan, ito ilalagay natin. Ito, oh. Pwede na tanggalin natin mga dahon. Pwede rin magtira na isa, ganyan. Pero mas maganda kung tanggalin. Ganyan.
Ayan. Natin ilalagay doon. Na lang natin. Ayan, di ba? Ayan, dalawa. Dito, pagka top graft, kahit malaki kasi ito, pwede sa gilid lang. Ito naman, yung mga stem na maliliit, kahit yung medyo sariwa pa kaysa dito, pwede natin duktungan na. Kagaya ng ginawa natin dito sa baba. Ayan, siya yan, ganyan. Yan. Ay, tatalian lang din natin. Ayan. <clears throat> Oh, ayun. Di ba? Okay na. Ganyan lang, pagkaraan, lalagyan natin ng lilim. Kahit dito sa direct sunlight ito, lalagyan lang natin ng ano, ganyan. O, ayan, ganyan lang. After 25 days ganito na. 20 days gano'n. Kasi ito nabutasan na dito. Ayan na, lumalabas. Pwede nyo butasan dyan. Tanggalin nyo na rin yung tali dito sa baba. Kung mapapansin nyo, ayan o, buhay na siya. Ito hindi pa pwedeng tanggalin ito. May mga hamog pa. Itong isa pwede na natin tanggalin. Ayan na, lumalabas na siya dyan. Tanggalin ko lang yung mga...
Ganun lang ang mag-graft ng mga bougainvillea. Kaya nasabi ko na dalawang klase na pamamaraan, yung isa sa stem, yung isa sa top graft. Pero maliit yung na-sample ko sa inyo. Kahit yung malaki yung pinakaibabaw niya, okay lang. Sa gilid lang din. Kahit na tatlo yung ilagay nyo, pwede. Nga dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye!